Ito ay isang salaysay batay sa tunay na mga pangyayari ng pananampalataya, pag-ibig at mga himala. Isang kwento na nagpapakita ng hindi nakikitang kapangyarihan na kumikilos kapag hindi na natin alam ang gagawin. Ang nangyari kay Max at sa kanyang ina ay isang bagay na lampas sa ating nakikita. Isang pakikibaka para sa buhay, kung saan ang pananampalataya ang naging pinakamalakas na sandata. Masusubaybayan mo ang isang sitwasyon na tila katapusan, ngunit sa katunayan, ito ang naging simula ng isang bagay na mas dakila. Ihanda ang iyong puso upang maranasan ang bawat sandali ng kwentong ito na tumagos sa puso ng libu-libong tao. Ngayon, makikita mo kung paano kayang baguhin ng kapangyarihan ng panalangin at ng lakas ng pananampalataya ang buhay. Malapit nang mangyari ang himala. Ang langit ay nagliwanag sa isang malinaw at matinding asul na para bang nangangako ng isang perpektong araw. Ang init ng tag-init ay nagpapainit sa daan ng lupa na lumiliko sa pagitan ng mga puno, habang ang pamilya ay patungo sa lalawigan, kung saan matatagpuan ang bahay ng pinsan ni Ana. Ang tahimik na tanawin at malalawak na berdeng bukirin ay bumabalot sa paligid, nagbibigay ng pakiramdam ng kapayapaan, isang katahimikan na kabaligtaran ng kung anong mangyayari sa susunod. Para kay Max, na apat na taong gulang pa lamang, ang sandaling iyon ay tila pangako ng isang araw na puno ng kasiyahan. Hindi na siya makapaghintay na tumakbo sa bakuran ng bahay ng kanyang pinsan, tuklasin ang malawak na bukirin, at higit sa lahat, maglaro kasama si Lua, ang munting asong kalye na nakatira roon. Si Lua, maliit pero matalino, ay may kakayahang lumangoy na parang isda, isang talento na palaging nagpapatawa kay Max at nagpapasaya sa kanya sa bawat laro. Pagkarating nila, hindi na nag-aksaya ng oras ang bata. Sa isang pilyong ngiti, kinuha niya ang pulang bola na paborito ni Lua at tumakbo diretso sa bakuran, kung saan naghihintay na ito na may parehong masiglang enerhiya. Ang bahay ng kanyang pinsan ay simple ngunit maaliwalas, at ang amoy ng lutong bahay na pagkain ay pumuno sa hangin na nagbigay kay Ana ng pakiramdam ng kapayapaan. Sinimulan niyang ayusin ang kanilang mga gamit, walang kaalam-alam sa bagyong paparating. Samantala, si Max at si Lua ay naging isang hindi mapaghihiwalay na duo. Inihahagis niya ang bola at si Lua, gamit ang kanyang mabilis at maliksing mga talon, ay hinahabol ito ng may kamangha-manghang kasanayan. Tumatawa si Max, nag-i-enjoy na parang wala ng bukas, habang si Lua ay sumisisid sa pool na parang isang hayop na sanay sa tubig. Ang tanawin ay mukhang perpekto. At si Ana, sa gitna ng kanyang mga gawain sa bahay, ay naramdaman na maaaring maging mas simple ang buhay kaysa sa inaakala.
Biglang, nang hindi iniisip ang maaaring mangyari, muling inihagis ni Max ang bola na tumilapon sa gitna ng pool. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Lua ng buong lakas upang kunin ito. Hindi alintana ang malamig na tubig sa paligid niya. Si Max, namamangha sa kanyang alagang aso na lumalangoy, lumapit sa gilid ng pool upang panoorin ito ng mas mabuti. Sa sandaling iyon, nangyari ang hindi inaasahan. Habang masayang pumapalakpak si Max, naupo siya sa gilid ng pool at yumuko upang pagmasdan si Lua na lumalangoy, puno ng inosenteng kasiyahan. At doon nagbago ang lahat. Ang madulas na sahig, kasama ang kanyang batang pag-uusisa, ay naging mapanganib. Sa isang iglap, nadulas ang kanyang maliliit na paa sa basang gilid ng pool. Nawala si Max sa paningin ni Lua at ng kanyang ina, tahimik na lumulubog sa tubig. Ang tunog ng tubig sa paligid ay tila naging mahina na parang bumagal ang oras. Walang sigaw na tumawid sa distansya mula sa bahay. Ngunit sa ilalim ng tubig, si Max, na pilit lumalaban sa takot, ay sumigaw para sa kanyang ina. Napuno ng tubig ang kanyang maliliit na baga at ang sakit ng pag-aagaw buhay ay narinig sa kanyang tinig, ngunit ang desperadong pagsusumamo niya ay nawala sa katahimikan ng mainit na hapon. "Inay! Inay!" tinawag niya. Ngunit si Ana, abala sa kanyang mga gawain sa loob ng bahay, ay hindi nakarinig ng anuman. Dahan-dahang lumubog si Max, hinila ng puwersa ng tubig ang kanyang magaan na katawan, habang ang mundo sa paligid niya ay naging isang malamig at tahimik na ipo-ipo. Dahan-dahan siyang sumuko sa agos ng kapalaran. Ang takot ay unti-unting nawala sa kanyang mga mata habang ang katahimikan ay bumalot sa kanyang buong pagkatao. Pumikit siya, hindi alam kung ano ang susunod na mangyayari. Sa loob ng bahay, si Ana ay lubusang nakatuon sa kanyang mga gawain sa araw na iyon. Ang amoy ng nilulutong tanghalian ay nagsimulang pumuno sa paligid at tila namayani ang katahimikan hanggang sa biglang may narinig siyang kakaibang tunog. Isang biglaang kaluskos ng basang bagay. Bumukas ang pinto at sa isang di inaasahang bilis, si Lua, ang munting aso, ay tumakbo papasok sa bahay. Hawak pa rin ang bola sa kanyang bibig. Ngunit may kakaiba sa ekspresyon ng aso. Nakaramdam si Ana ng matinding kilabot na gumapang sa kanyang likod. May mali. Si Lua, hinihingal at halatang nagmamadali, ay tumitig sa kanya ng may matalim na tingin.
Isang tingin na tila nagsusumamo ng tulong. Walang paliwanag, ngunit biglang bumigat ang kanyang dibdib. Isang pakiramdam ng matinding pangamba na parang biglang naging makapal at mabigat ang hangin sa paligid. At noon, parang may isang bulong na nagmula sa loob niya. Isang tinig na banayad ngunit malinaw, na parang mismong Diyos ang nagsasalita, "Puntahan mo siya." Bumilis ang tibok ng puso ni Ana at sa isang iglap, isang hindi maipaliwanag na pagkaapurahan ang lumukob sa kanyang buong katawan. Iniwan niya ang lahat ng kanyang ginagawa. Hindi na nag-isip ang kanyang isipan, ngunit hindi niya napigilan ang matinding pagnanais na kumilos. Tumakbo siya. Pagdating niya sa gilid ng pool, ang eksenang bumungad sa kanya ay parang isang matinding suntok sa sikmura. Parang biglang nawala ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Tumigil ang oras. Tumigil ang kanyang puso sa loob ng isang saglit. Nakita niyang lumulutang ang tsinelas ni Max sa tubig. Dahan-dahang inaanod ng alon. Isang matinding kaba ang bumalot sa kanya. Agad niyang tiningnan ang ilalim ng pool at nanlamig ang kanyang katawan. Nakita niya si Max, nakahiga sa ilalim ng tubig, hindi gumagalaw, nakatalikod, at nakabuka ang kanyang mga braso. Hindi nagdalawang isip, tumalon si Ana sa pool. Ang kanyang isipan nalilito sa matinding takot, ngunit ang kanyang pananampalataya ang nagpatnubay sa kanya. Nang mahawakan niya ang kanyang anak, naramdaman niya ang malamig at walang buhay na bigat nito. Lalong lumakas ang kanyang pangamba. Hindi niya alam kung buhay pa si Max, ngunit isang hindi maipaliwanag na lakas ang nagtulak sa kanya upang kumilos. Hindi takot ang nag-udyok sa kanya, kundi pananampalataya. Parang alam niya, kahit hindi niya lubos na nauunawaan, na ang pananampalataya ay may kapangyarihang magligtas. Napuno ng takot ang kanyang mga mata. Maputla ang mukha ni Max, ang kanyang labi nangingitim, at isang matinding lamig ang lumukob sa kanyang puso, parang isang bangungot na hindi niya kayang gisingan. Hindi niya alam kung may pag-asa pa. Ngunit isang mahiwagang puwersa ang nagtulak sa kanya upang kumilos, na parang pananampalataya at hindi takot ang may kapangyarihang bumuhay sa kanyang anak. Halos hindi na siya makagalaw, ngunit isang makalangit na lakas ang pumuno sa kanyang katawan. Walang pag-aalinlangan, narinig niya ang isang tinig, ang tinig ng Diyos, na bumulong sa kanyang puso. Ipaubaya mo ang sakit sa Panginoon. At sa gitna ng kanyang mga hagulgol at pusong punong-puno ng dalamhati, ipinikit niya ang kanyang mga mata at isinuko ang lahat sa Diyos. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa katawan ng anak at, sa pananampalatayang tanging isang ina lamang ang maaaring magkaroon, nagsimula siyang manalangin ng buong puso, dumadaing ng awa, humihingi ng buhay.
Samantala, ang ama ng bata, sa gitna ng matinding takot, ay mabilis na nagsagawa ng paunang lunas. Sinusubukang ibalik ang hininga ng anak. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang paulit-ulit niyang pinipisil ang munting dibdib ng bata, pilit na pinalalabas ang tubig na pumasok sa kanyang mga baga. Matapos ang ilang nakakakabang minuto, isang himala ang naganap. Unti-unting lumabas ang manipis na agos ng tubig mula sa bibig ni Max, kasabay ng isang mahina, ngunit mahalagang paghinga.
Humihinga siya.
Sigaw ni Jose, pinaghalong ginhawa at pagod ang bumalot sa kanya. Agad niyang niyakap ng mahigpit ang kanyang anak, nanginginig pa rin sa matinding emosyon. Nang makita ni Ana ang paggalaw at mapagtantong buhay pa ang kanyang anak, hindi niya napigilan ang kanyang labis na pasasalamat. Itinaas niya ang kanyang paningin at taimtim na nanalangin. Nagpapasalamat sa Diyos para sa buhay na nanatili, buo at ligtas. Di nagtagal, ang tunog ng paparating na sirena ng ambulansya ay pumunit sa hangin, nagdadala ng panibagong pag-asa. Gayunpaman, ang laban kontra sa oras ay malayo pa sa pagtatapos. Dinala ng ambulansya si Max sa pinakamalapit na plaza, kung saan naghihintay ang isang helicopter para sa agarang paglilipat. Samantala, sa loob ng ambulansya, marahang inawit ni Ana ang isang lumang himno na natutunan niya sa simbahan. Isang simpleng himig, ngunit puno ng espiritual na kahulugan. Habang siya'y umaawit, tila unti-unting kumalma si Max, na parang kinikilala ang tinig ng kanyang ina at ang pananampalatayang dumadaloy sa musika. Bagaman hirap pa rin siyang idilat ang kanyang mga mata, ang tila katapusan ay nagiging isang bagong pagkakataon para sa buhay. Pagdating nila sa plaza, ipinaalam ng mga doktor na limitado lamang ang espasyo sa helicopter at, sa kasamaang palad, hindi maaaring sumama ang ina. Subalit, biglang namagitan ang punong doktor.
Kailangan niyang sumama.
Sabi niya nang may determinasyon.
Hindi ko alam kung ano ang kinakanta niya, pero anuman yon, tinutulungan nito ang bata. Hindi siya maaaring maiwan nang wala siya ngayon.
Tiningnan ng punong doktor si Ana nang may seryosong ekspresyon at, nang walang pag-aalinlangan, sinabi.
Kailangan mong sumama sa kanya.
Ako?
Tanong ni Ana, hindi maintindihan. Hindi maaaring mawala ang bata nang walang kanyang ina. Siya ang susi upang mapanatili siyang buhay, kaya't sumakay si Ana sa helicopter. Mahigpit na hawak ang kamay ni Max habang papunta sila sa ospital. Sa buong biyahe, matinding presyon ang nararamdaman at binigyan nila ang bata ng malakas na pampakalma upang maiwasan ang posibleng paghinto ng paghinga.
na naging isang tunay na laban sa oras. Nakatulog siya ng mahimbing at patuloy na kumakanta, nagdarasal, at binabantayan ng ina ang bawat paghinga. Matapos ang dalawamput apat na oras ng paghihirap, nagising ang bata. Dahan-dahang bumangon ang kanyang mga mata at tiningnan ang ina ng may kalituhan at katahimikan sa parehong oras.
Ina,
Sinabi niya ng mahinang boses.
alam mo ba na nalunod ako?
Pumikit si Ana at pinigilan ang mga luha.
Oh, anak, alam ko.
Nagpatuloy si Max.
Nung nahulog ako sa pool, tinawag kita pero hindi mo ako narinig. Kaya natulog ako, at nang magising ako, nasa ibang lugar na ako. Pumunta ako sa isang magandang silid. At may isang mesa na puno ng prutas. Doon, may isang lalaki na humawak sa kamay ko.
Isang lalaki?
Tanong ni Ana, naguguluhan.
Oh!
Sagot ni Max, ang mga mata ay kumikislap ng paghanga.
Hinawakan niya ang kamay ko at sinabi niyang aalagaan niya ako hanggang dumating ka. Ina, yung lalaking yun si Jesus.
Nagulat, tumingin si Ana sa anak, sinusubukang intindihin ang sinasabi nito.
Paano mo nalaman na si Jesus yon?
Tanong niya, ang mga matay puno ng luha. Si Max na may ningning sa mga mata, sumagot.
Kasi hindi ko nakita ang mga paa niya at ang mukha niya ay sobrang kumikislap.
Paliwanag ng bata na may ganap na cab simplicity.
Naging kasama ko siya buong oras, kaya hindi ako natakot.
Nakaramdam si Ana ng isang alon ng kapayapaan na pumasok sa kanyang katawan. Parang lahat ay nagkaroon ng kahulugan. Ang mga salita ni Max ay tumagos sa puso ng kanyang ina sa isang paraang hindi kayang ilarawan. Diyan, sa loob ng ospital, naintindihan niya na ang milagro ay hindi lamang ang kaligtasan ng kanyang anak, kundi pati na rin ang banal na presensya na nagbigay comfort sa kanya sa pinakakatakot na panahon ng kanyang maikling buhay. Ang tila isang malupit na wakas ay ngayon isang bagong simula ng buhay na puno ng pananampalataya, panalangin, at katiyakan na sa mga oras ng desperasyon, hindi tayo iniiwan ni Diyos. Ang kwentong ito ay batay sa mga tunay na pangyayari at nagpapaalala sa atin ng lakas ng mga milagro sa ating mga buhay. At ikaw, nakaranas ka na ba ng milagro? Ibahagi ang iyong kwento sa amin sa mga komento o magpadala ng direct message. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay inspirasyon at magbago ng buhay ng iba.